Ayan, okay mga kaimpanta. Andun si Utol sa itaas. At aming sinusugsog yung isang muhon doon sa taas. At aming lilinisan. Sisipatin namin yung muhon sa taas at saka sa baba. Bali magtatapatan kami dalawa. Pag yan ay amin nang nalinisan. Yan. Natabasan na namin yan, yung kanyang dinadaanan na yan. Kailangan lang namin makita yung pinakitaas. Yan, sige, diretso pa. Kaliwa. Yan. Yan ang ating lilinisan. Yan, okay mga kaipanta, doon tayo. Dahil ito naman yung pag natapos natin linisan yan, susunod natin itong isa. Ayan oh. Yan, yan. Itong nakikita nyo yan. Yan puno ng niyog na yan. Na doon sa ano na yan. Malapit sa tabing dagat yung isang muhon. Kailangan natin malinisan yan. Kailangan natin masilip. Dulo-dulo. Para bago tayo mag-umpisa ng layout dito sa pagtatayo ng bahay. Okay. Punta tayo sa taas. Let's go. Yan, okay. Mga kaimpanta. First day tayo ngayon. At ating kiniklearing yung ano, yung ating area. Pero hindi naman totally lahat natin ay i-clearing. Bali, ang ating ginagawa ngayon ay unang araw, kailangan lang natin masigurado kung saan nga ba talaga yung boundary. Dahil meron tayong kwan doon, yung muhon sa baba at saka doon sa taas. Kailangan natin malastayan ng tansi yun. Kailangan makita natin yung dulo-dulo. Okay. Para masigurado natin kung hanggang saan yung ating ano, area. Okay, may kurumbot pa. Alright, okay. Okay. Yan, okay. Tumbok natin to. Itong putol na niyog. Tumbok natin yan. Pero tabasan ko muna ito ah. Para clear na clear. Yan, oh. Ito.
Alright. Okay. Yan na. Yun. Okay. Ito na tayo sa taas. Grabe oh. Basang-basa ako ng pawis. Yan, okay. Yung nakikita nyo yung saging na yan. Yan, yan, yan. Yung kabila niya may niyog. Nandiyan na yung muhon. Ngayon, bali, dito tayo. Sasabit dito eh. Yan, sabit. Kaya kailangan natin linisin to para makita natin yung baba, yung muhon sa baba. Ah, talas. Yan, okay mga kainfanta. Si Utol pupunta sa baba, andun sa kalsada. At kailangan natin makita. Tingin ko kailangan pang tanggalin yun, oh. Dito, okay naman na dito eh. Ah, clearing tayo ng konti dito ah, para ano, maganda. Uy, lipa. Ang lalaki ng lipa. Dito yung muhon ay. Hindi ko na makita sila. Na madalit sabi, kailangan natin makiklearing pa ito oh. Yan, clearing pa natin to. Hindi kita sa baba, mga kaibigan. Kailangan natin makiklearing pa. Wala tayong makita sa baba.
Ha? Oo nga. Hit pa. Yan ako, eh, oras natin ngayon, mag-aalas 5 na. Mga kaibigan. Yan, okay. Siguro naman, kita na ito. Alright. Okay. Oo, malapad-lapad din yung aming natabasan. First day, clearing operation. Ya, grabe oh. Basang-basa yung ano, pantalon ko ng pawis. Okay. Okay.
Lumalabas na yung mga lamok. Hapon na. Sarap. Alright. Yeah. Grabe kayong panta. Ang laki na ng aming nalinisan. Grabe yan. Oh. Yan. Lalo sa taas. Ayan. Oh. Lalo dun. Hanggang doon sa taas. Yan. Yan. Okay. Higit na tayo. Hindi na siguro tayo abutin ng kalsada, ano eh. Pag tayo inabot pa ng kalsada, ewan ko lang sa kalsada na yan.
At ito nga mga kaibigan, kasama natin si Master Ponchoy alias Kochopoy. At ito ay meron siyang mga itinutusok. Ito ay puno ng mga tagbak. At ang sabi nga ni Master Ponchoy, at kung saan merong tumubo o umusbong sa kanyang mga tinusok dito, ay doon tayo kukuha ng Posisyon. Ang ibig sabihin ay halimbawa, yung itinusok niya ito ay umusbong ang dulo, tayo ay doon magpuposte. Doon tayo kukuha ng isang poste. Doon tayo magpuposte. Isa sa mga poste ng gagawin bahay. Or gigitnaan natin. Yan. Yan ang sabi ni Master Ponchoy. Okay. At tatapos na nga natin yung ating pagtatabas dun sa taas. At dito ay tayo ay nasa baba na. At ngayon ay atin nang sisimulan ang clearing operation naman dito sa pagtatayuan ng bahay. Okay, first day tayo ay naglinis. At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan kay Infanta PH Vlog, okay, please like, subscribe at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi pa kayong update kay Infanta.